Mga kasari, ayan, magdi-display pala ako nitong mga chichirya mga kasari dahil kaunti na lang yung aking nakadisplay na chichirya dito. At ayan ang mga kasari, inisa-isa ko na ngayon dahil nga ang dami talagang naghahanap ng mga chichirya mga kasari.
At display pag
Pag wala ka naka-display ditong mga chichirya at talagang walang buhay ang ating paninda.
kasing pan
Kaya tingnan mo mga customer ko mga kasari, pagpasok talaga nila dito, kita na nila dito yung mga chichirya.
nakikita chichirya
Lagayin ko ng mga chichirya mga kasari ay talagang nalulumo. Minsan talaga sila ay wala na, wala nang chichirya o dito. At ayan ang mga kasari, namili na nga ako ng mga chichirya.
ba
At ayan na nga, dinisplay ko na nga mga kasari at talagang maganda talaga tignan pag talaga yung ating mga stante ng mga chichirya mga kasari.
kaya puno
Habang busy nga ako dito sa pagdi-display ng mga chichirya mga kasari, kwentuhan ko nga kayo sa nangyari sa akin mga kasari.
habang
Ayan na nga, grabe talaga yung nangyari sa akin mga kasari. Akala ko talaga ay wala na talaga mangyayari. Nga nung nakaraang araw mga kasari ay talaga hindi ko na talaga mabuksan yung aking personal account.
hindi
Kaya nga hindi ako nakapost kahapon na aking mga aking vlog mga kasari.
ang mga
Kaya talagang nanglulumo talaga ako. Kaya isang araw pinaayos ko sa aking anak yung aking cellphone at ayan na nga, nung may napindot siguro siya sa aking cellphone mga kasari at talagang hindi na talaga bubuksan mga kasari at talagang nanlulumo talaga ako, nanghihina ako at nanginginig talaga yung katawan ko dahil nga akala ko talaga hindi na talaga mabubuksan yung cellphone.
nga nag mab naka nga cell
At ayan na nga, dahil nga naalala ko yung aking page mga kasari, talagang na ako makapost dahil dito nga sa aking nangyari sa aking cellphone.
pag
At ayan na nga mga kasari, isang gabi nga ay halos hindi ako makatulog sa iniisip ko nga yung aking page mga kasari dahil nga hindi ko nga mabuksan yung personal account.
kahap pin aking
Talagang isang oras lang talaga ang tulog ko mga kasari. At tingnan mo naman mga kasari, hindi ko alam ano ang gagawin ko, hindi talaga ako mapakali, puyat, pagod.
saka kung
Kaya iniisip ko kasi yung pinaghirapan ko, sayang kung ganun, hindi, saka mawawala lang yung aking Facebook mga kasari.
at pin
At ayan mga kasari, talagang naghanap talaga asawa ko ng paraan para lang mabuksan yung aking Facebook.
asawa book
Talagang nanlulumo talaga ako mga kasari, nanginginig ang katawan ko, hindi ko alam anong gagawin ko, hindi ako mapakali mga kasari dahil nga ito talaga yung isip ko.
kung ini
At mabuti na nga yan, nagpalakas talaga ng loob yung aking asawa mga kasari dahil sabi mabubuksan at mabubuksan din daw yung aking Facebook mga kasari.
mga page alam
Talaga alam niya talaga at saka nakikita niya mga kasari, hindi ako kumikilos at talagang dito lang ako sa sulok, nag-iisip ako at saka kahit anong gawin ko, hindi ko talaga mabuksan yung aking Facebook mga kasari.
nag maga at
Ayan na nga, kahit gabi, hala kung saan saan nga kami pumupunta para paayos ko lang yung aking Facebook mga kasari.
mapa
Halos hindi na ako makakain, wala akong gana kumain, wala akong gana kumilos mga kasari nga sa nangyari sa akin. Kaya ayan, naghanap talaga ng paraan yung asawa.
mawa
Mabuti na nga lang yun, mayroon kakilala yung pinsan ng aking asawa nag-ayos.
na
At ayan na nga mga kasari, hindi talaga niya tinigilan sa pag-ayos at sabi nga niya maayos at maayos din daw dahil hindi naman hack yung aking F B at na may napindot nga lang talaga.
niya daw ma na
Kaya medyo matagal at hindi talaga gaano mabubuksan dahil nga ang dami na naming nagbukas, nagtry lang, nagtry, nagtry lang talaga kami mga kasari, hindi talaga nagawa.
lang namin kag
At mabuti na nga lang yung gabi talaga mga kasari ay naayos na at naka-upload na nga ngayon mga kasari.
ako ari
Mga kasari, maraming salamat talaga Sir John Mark dahil nga naayos talaga yung aking F B at saka Malaking bagay talaga to sa akin.
kay
Talagang tuwang-tuwa nga talaga ako nung nalaman ko na ayos nga talaga niya yung aking Facebook.
Na book.
Nagpapasalamat din pala ako doon sa pinsan ng asawa ko na si Ivan. Salamat talaga ng marami dahil nga naibalik na to talaga ang aking Facebook mga kasari. Talaga nabunutan talaga ako ng tinik dahil sa nangyari. At ayan ang mga kasari, masayang masaya na talaga ako at saka kumikilos na talaga ako ngayon dahil nga nabalik na talaga yung aking F B mga kasari. At ayan ang mga kasari, hanggang sa aking susunod na vlog. Maraming salamat.